For today's video, nagkuha dito ani sa pichay kay para ato i sudan sa panihapon. So mo ni atong pichay, guys, mo ni salin sa mga ulod. Unya ni gwapa naman pud siya. Sukad atong gipangwaan gyud nako siya ulod. Akong gipang-ibot ang katong na kuan gid sa ulod ba. Then ako ra na siya gisagulan sa pagtanom og kuan, sibuyas, kay ko ma-harvest na ni tanan ang pichay, so naa na pud tay sibuyas nga makuha. So mo na, guys, ako na lang nagipangbilin uban ang mga gagmay-gagmay pa. And then kay kuan man, lami man ni butangan sa tinapa. Then sagulan din nato aning saluyot, lami man po ni siya igisa. Pares nato sa pichay og tinapa. So mo na, guys, perfect na ni para sa atong panihapon. So libre na ang atong kuan panihapon, di na ta makapalit og gulay. Niya ganahan kay ko aning saluyot kay naglambong gid siya kaayo karon, daghan kay siya udlot. Kay tungod siguro ni sa sige nag-ulan-ulan. Niya ang kani din ako nagtanaw-tanaw ko dira sa ulod. Niya pagtanaw nako ko may ulod or di lang gid siguro ko kaklaro. <laughs> Niya gikuan na nga nako. Gitan-aw bitaw nako na kay para ako i pangkuha ang mga bulak kay akong idadon dito sa sementeryo kay para pagbisita nako ako'y madala nga mga bulak. So libre na gihapon atong bulak. And then mao na ni atong nakuha nga pichay ug saluyot. So perfect na ni para panihapon.